Abot hanggang Pilipinas ang dalamhating idinulot ng giyera sa Israel na lalong ramdam sa aming panayam sa pamilya ng dalawang Pilipinong nasawi sa gulo.
Nakausap din sila ng Pangulo sa tawag sa telepono na anya'y isa sa pinakamahirap niyang nagawa bilang Pangulo.
Kabilang sa nasawi ang isang breadwinner mula Pampanga na hindi na matutuloy ang pag-uwi sa bansa ngayong Nobyembre. Ang kwento ng kanyang magulang live nating tutukan sa report ni Sandra Aguinaldo. Sandra?
Yes, Vicky, Emil, Atom, yun nga pong nararanasan na putukan sa Israel ay bumasak sa puso ng isang pamilya dito sa Pampanga. At nakapanayam ko nga po ang mga magulang ni Paul Vincent Castelvi at narito po ang aking report. Yakap-yakap ni Aling Lilina ang larawan ng kanyang anak na si Paul Vincent Castelvi ng aming puntahan sa kanilang bahay sa San Fernando, Pampanga.
Picture po niya kasi hindi ko na po siya mayakap. Hindi ko na po siya mahalikan. Kung uuwi po siya ng Abunalang, paano ko po siya mayayakap? Wala na po.
Si Paul ang isa sa dalawang Pilipinong namatay sa pag-atake ng Hamas sa Israel nitong Sabado. Marahil walang sasapat na salita para mailarawan ang pangungulila ni Lilina para sa kanyang anak.
Ang hindi ko lang po sukat, masukat isipin kung paano po nila nagawang ganyanin ang anak ko. Dahil napakabait po niya ang bata. Napakabait po niya. Wala pong katulad.
Halos araw-araw daw silang magkausap, kaya hinahanap-hanap niya ang paglalambing nito.
Pagka po kasi nagbibideo cam kami, pagka magpapaalam na po siya, oh, sige na po, love, love madami, love, love mama. Nakamama po talaga siya. O kaya sa, sa araw-araw po, talagang binabang sinasambitan ko yung love, love madami, ingat, love, love ka ni mama. Da. Ganyan po talaga kami dalawa. Kahit po siya, love, love ma, sabi po niya sa akin. Ngayon po wala na magsasabi sa akin ng ganyan. Wala na po siya eh.
Mahirap abutin ang kaibuturan ng pagdadalamhati ng isang inang nangungulila. Pero kailangan daw niyang magpakatatag para kay Paul.
Kung sino man po yung gumawa sa kanya ng ganyan na brutal na pagkamatay niya, alam ko po si Papa God na lang po ang bahala sa kanya. At uh, huwag siyang mag-alala kung nandito yung pamilya niya. Hindi ko pababayaan yung anak niya. Dahil kung paano ko, nag, paano ko siya minahal, ganun ko rin mamahalin yung anak niya. Ayun lang po.
Sa tinatawag na Kibbutz Be'eri sa katimugang bahagi ng Israel malapit sa Gaza, nakadestino ang caregiver na si Paul. Dito niya inaalagaan ang kanyang matandang pasyente na may sakit. Isa ito sa mga lugar na unang inatake ng Hamas noong Sabado. Sa drone video na ito, makikita kung ano ang sinapit ng Kibbutz Be'eri matapos ang pag-atake ng Hamas at ang sumunod na pagkubkob dito ng Israeli Defense Forces. Maraming bahay ang wasak na wasak. Base sa mga ulat ng Israel media, aabot sa isandaang tao ang pinatay ng Hamas sa lugar na ito. Walang nakakaalam sa mga huling sandali ni Paul pero may paniwala ang kanyang ama.
Para sa akin po, nang by that time na pumasok yung mga uh, Palestinian do sa lugar nila at pinag, nag, nag-house to house sila, para sa akin po, ang ginawa niya, kaya siya namatay, ay pinagtanggol niya yung mga uh, amo niya sa mga terorista.
Ganun daw kasi ang ugali ng anak niya, maaasahan sa oras ng pangangailangan. Bilang breadwinner ng pamilya, sandigan din daw si Paul ng kanyang magulang at tatlong kapatid.
Para kaming naputulan ng ano, ng paa na hindi namin alam kung anong mangyayari sa mga darating na araw.
Mahigit apat na taon na raw si Paul bilang caregiver sa kanyang among sa sobrang tuwa sa kanya, niregaluhan siya ng tiket para makapagbakasyon sa Pilipinas sa Disyembre, kasama ang kanyang misis at anak na isisilang pa lang sa Nobyembre. Ang kaisa-isang anak ni Paul na ipinagdadalang tao pa lang, hindi na niya makikita. Hindi na rin matutuloy ang pag-uwing sorpresa raw sana sa ina ni Paul.
Sabi niya, kapag kausap siya ng nanay niya, hindi siya uuwi. Ang uuwi yung asawa niya at saka yung bata lang. Yun pala gusto niya surpresahin yung nanay niya.
Atom, ayon sa pamilya ni Paul ay uh, ilang opisina na ng gobyerno nakipag-ugnayan sa kanila para magbigay ng tulong, pero isa sa pangunahing uh, hiling ng pamilya ay magkaroon sana ng trabaho at dalawa sa kanyang mga kapatid parang tulong na rin sa kanilang pamilya. Atom?
Maraming salamat, Sandra Aguinaldo.
Mga kapuso, samahan niyo kaming tumutok twenty-four oras. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.